Hello guys! Welcome back dito sa Pinay Singapore Vlogs. Good P M po guys. Lakad na naman tayo kasi nagta-transfer ako ng bus. Pupunta ako ng Lucky Plaza. Tapos, galing sa amin, sumakay ako ng one two four. Ngayon, nagta-transfer ako para, para mabilis kasi itong one two four ay kailangan siya ng forty-five minutes para makarating sa Lucky Plaza. So, mag-transfer ako ng mas mabilis. Nasa, nasa mga ten minutes lang guys. Sasakay ako ng sixty-five na bus. Pasensya na guys, magalaw yung ating camera kasi ang bilis kong maglakad. <clears throat> Kaya medyo mahilo kayo sa aking vlog. <laughs> Isang bus stop din yung nilakad ko guys. Pawis-pawis na kasi mainit. Dito kasi guys, pag dito dumaan yung bus, mabilis lang siya kasi shortcut siya. Tapos yung, yung one two four kasi, ano siya, yung, anong tawag niyan? Umiikot siya, iniikot-ikot niya lahat ng party dito sa Singapore. Ay, hindi naman yata lahat. <laughs> Kasi pag lahat, <laughs> ikutin niya lahat, maabutan siya ng gabi. Ayan guys, bye-bye muna. God bless po. Maraming salamat ulit sa panonood dito sa Pinay Singapore Vlogs. Bye-bye guys. Happy Sunday.